Halina't paunlarin natin! Panuto. Basahin at unawaing mabuti ang sumusunod na katanungan. Piliin ang titik ng pinakaangkop na sagot at isulat ito sa sagutang papel.
1. Ano ang tawag sa kwento na hayop na gumaganap sa tauhan? A. Alamat. B. Pabula. C. Kwentong bayan. D. Maikling kwento. Pangalawa, sino ang naghatol sa pagitan ng tigre at lalaki? A. Ang kuneho. B. Ang matsing. C. Ang pagong. D. Ang uwak. Pangatlo, ano ang pinapahiwatig ng tigre matapos siyang iligtas ng tao? A. Ang tigre ay nagpapasalamat at nais gantihan ang kabutihang ipinakita ng tao. B. Ang tigre ay likas na mandaraya at hindi marunong tumanaw ng utang na loob. C. Ang tigre ay gutom kaya't hindi na niya inisip ang ginawa ng tao para sa kanya. D. Ang tigre ay matalino at nakumbinsi niya ang tao na siya'y tulungan. Pang-apat, ano ang naging suliranin ng tigre sa kwento? A. Siya ay gutom at naghahanap ng pagkain. B. Nahulog siya sa hukay at hindi makalabas. C. Nawalan siya ng tahanan. D. Nais niyang maging hari ng kagubatan. Panglima, sa iyong pananaw, tama ba ang ginawa ng kuneho na dayain ang tigre upang hindi ito kainin ng tao? A. Oo. Dahil kung hindi niya iyon ginawa, malamang na kinain ng tigre ang tao. B. Oo. Dahil ang tigre dapat lamang pagbayarin sa kanyang kasakiman. C. Hindi. Dahil masama ang gumamit ng panlilinlang upang maresolba ang isang problema. D. Hindi. Dahil mas makakabuti kung kinausap na lang ng kuneho ang tigre ng maayos.
Pang-anim, bakit nagdadalawang isip ang lalaki bago tulungan ang tigre? Letter A, dahil natatakot siyang masaktan o kainin nito. Letter B, dahil may iba pa siyang dapat gawin. Letter C, dahil inutusan siya ng kuneho na huwag tulungan ang tigre. At letter D, dahil gusto niyang makita kung paano lalabas ang tigre ng mag-isa. Pangpito, bakit nais ng tigre na kainin ang tao kahit iniligtas siya nito? Letter A, dahil ayaw ng tigre na ang tao ang maghari sa kagubatan. Letter B, dahil ilang araw na itong hindi pa nakakain. Letter C, dahil sadyang kumakain sila ng tao. At letter D, dahil wala silang puso sa mga tao.
Pangwalo, tama ba ang naging hatol ng kuneho sa tigre? Letter A, mali dahil hindi niya nagawang tulungan ang tigre. Letter B, mali dahil hindi niya binigyan ng pagkakataon ang tao na magpaliwanag. Letter C, dahil naging matalino sa pagpapasya ang kuneho sa kanyang hatol. At letter D, tama dahil nagiging magulo ang tigre at kuneho sa kanyang paglalakbay. Pangsyam, kung ikaw ang kuneho, paano mo lulutasin ang suliranin ng tigre at ng tao sa paraang patas at hindi mandaraya? Letter A, hihikayatin ko ang tigre at ng tao na gumawa ng kasunduan na hindi sila magtatangkang saktan ng isa't isa. Letter B, gagawa ako ng bagong pagsubok kung saan kailangan patunayan ng tigre na kaya niyang hindi manakit bago siyang tuluyang palayain. Letter C, tatawagan ko ang ibang hayop upang sama-samang magdesisyon kung ano ang pinakamainam na gawin. At letter D, hahayaan ko ang tigre sa hukay at hindi na ako makikialam sa usapan ng tao at ng tigre. At panghuli, ano ang mga aral na makukuha sa kwento ng Hatol ng Kuneho? Letter A, maging matalino sa pagdedesisyon upang maiwasan ang kapahamakan. Letter B, dapat maging mabait sa lahat ng oras kahit masama ang iba na nakapaligid sa iyo. Letter C, laging tulungan ng iba kahit wala kang tiwala sa kanila. At letter D, ang pagiging makapangyarihan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging matalino.
Mahusay! Magaling!